Good evening mga lodi. For this video ay magluto tayo ng initlogang alamang. At siyempre, di mawala yung master chef natin, YP. At ito rin ang pinakamadaling lutuin. Easily prepare mga kalodi. Pero sulit, masarap. Ayan. Pinapainit na namin kanina yung kawali na may mantika. At yan, naging brownish na. Malapit nang maluto yan mga lodi. Masarap yan. Promise. Ayan. Kain na na. Thank you for watching mga lodi. Bye!